Magandang hapon po mga kalapatid. Sa update lang po tayo sa ating mga young bird. Ayan po sila. Ayan po, siksikan na po sila dyan. Ah, kaya kailangan natin soon pagawa na tayo ng medyo malaking kulungan. Ayan po sila. Kasi yung dalawa natin doon na ano, pa, painakay, binaba na natin. Ayun sila, nakikipagbardagulan na sila. Pero okay din po yung ganyan para pag kakarga po natin sila sa truck, ay sanay na po silang makipagbardagulan sa truck mga kalapatids. Ayan po sila. Pero pag nagkapera po tayo, gagawa tayo ng medyo malaki-laking kulungan nila. Ayan po. Ayan po sila. Ayan po yung naka tungtong sa water feeder na yan. Uh, ang line po niyan ay Stitch Cross Taiwan. Pati po yung brown na nakatalikod. Ayun yung cough na napanalunan natin kay Idol Bernie Slope. Shout out Idol Bernie. Ayan po sila mga kalapatids. Ayan po. At konting tips lang po, pag pwede po nating basain yung patuka nila. Tayo po nagbabasa ng patuka para po hindi tumitilansik pag tinutuka nila, para hindi matatapon. Sayang na po kasi ang ano ngayon, ang patuka pag natatapon lang. At ang mahal na ng patuka. Alam po natin yan mga, mga kalapatids. Kaya hindi na biro talaga yung mag-ibon. Kasi presyo na rin ng bigas. Ayan po.
Ayun yung, ayan po yung ano, yung, <laughs> yung bagong baba natin na young bird. Nakikipagbardagulan na. Ayan po, para masanay na siya. Hanggang dito na lang po mga kalapatids. Maraming maraming salamat po. Ingat po tayong lahat. Bye bye. God bless.